Sa bawat araw na dumarating, piliin natin maging masaya. Maraming hamon ang buhay, pero tayo ang may kapangyarihang magbigay kulay sa bawat sandali. Tandaan, kahit simpleng bagay, pwedeng magdala ng ngiti. Kaya i-enjoy natin ang bawat sandali. Magpasalamat at patuloy na magpakatatag. Lagi nating isaisip, happiness is a choice. Let's choose to be happy. Walang take two sa buhay, kaya piliin mong maging masaya palagi.
Sometimes when this broken heart
Pag nag-deliver gapon, unsaon to? Wala siya giingon daw. Wala.